Tungkol sa simbahang nagmimisyon ang magiging general topic ng ating mga homilies, mga reflections nitong buong simbang gabi. Ito kasi ang pinakabuod na layunin ng isang simbahang tinatawag nating sinodal, o sa mas simpleng salita, isang simbahang bukas at laging handang lumabas sa sarili para makilakbay sa bawat kapwa-tao. Makasaysayan ang kasalukuyang nagaganap na Synod on Synodality sa buong Simbahang Katolika. Alam na siguro ninyo na ito'y nagsimula noon pang October 2021. At kung naaalala pa ninyo, mula sa parish level, nagsimula ang mga konsultasyon at umakyat ito sa national at continental assemblies. At nagbunga naman ito ng isang working document para sa pandaigdigang Synod on Synodality. Yun ho yung dinaluhan ko nung last October 2023 na first session ng Synod doon sa Roma kasama ang Santo Papa, Pope Francis. Kasama ako sa 370 voting delegates na nag-participate sa synod na ito. Dahil tinatawag itong work in progress, meaning nagpapatuloy pa, yung naging resulta ng synod na 40 pages na synthesis report ay binalik sa lahat ng mga local churches around the world para mapag-aralan bilang preparasyon para sa mangyayari pang second session next year, October of 2024. At ang October 2024 na pagpupulong ay magbubunga naman ng mga resolutions na isasubmit kay Pope Francis at ilalabas ng ating Santo Papa bilang isang apostolic exhortation. Sa tingin ko, ito'y lalabas sa bandang simula ng year 2025 na i-declare ni Pope Francis bilang Jubilee Year ng Simbahang Katolika. Para sa araw na ito, ang magiging pinakasummary ng ating reflection ay isang kasabihang Pilipino na alam na alam ninyong lahat. At ito yung kasabihang, nasa Diyos ang awa, Very good. Alam nating lahat yan. Parang likas na napaka-religious nating mga Pilipino. Bukang bibig natin yung may awa ang Diyos. Kapag tinanong tayo kung mangyayari ba o hindi ang mga pinapangarap natin sa buhay, may awa ang Diyos. Pero mukhang alam din naman natin na kahit totoong nakasalalay ang buhay natin at ang lahat ng bagay sa awa ng Diyos, eh hindi naman ito basta mangyayari kung hindi tayo kikilos, kung hindi tayo gagawa. Kaya nga nasa Diyos ang awa, nasa taong gawa. Kahit naniniwala tayong hulog ng langit ang mga grasya, mga biyayang tinatamasa natin, alam din naman natin na hindi literal na nahuhulog ang mga ito mula sa langit. Pinapaisip ng langit, pero tinatrabaho rin natin, di ba? Madalas kasi, kahit may tiwala tayo sa Diyos, nakakalimutan natin na ang Diyos may tiwala din sa atin. Kasi siya ang gumawa sa atin, siya ang lumikha sa atin. Ginawa niya tayong matalino. Kaya ang tunay na patotoo sa awa ng Diyos ay yung mga mabubuting bagay na kuminsan halos imposibleng dating sa unang tingin natin, pero napangyayari o naisasagawa. At ito yung sinasabi ni Jesus sa ating narinig na ebanghelyo, na mas mahalaga daw na patotoo kaysa doon sa patotoo o endorsement na binigay ni John the Baptist. Siguro, dahil mataas ang pagtingin ng mga Hudyo kay John the Baptist, kinailangan pa nila na konsultahin siya o hingan siya ng opinyon tungkol kay Jesus, kung ito ba'y mapagkakatiwalaan o hindi. At kumbaga sa job applicant, para bang sinabihan si Jesus, o sige, okay ka na, kasi malakas ang nag-recommend o nag-endorse sa'yo. Kaya nasabi tuloy ni Jesus, may patotoo na higit pa kesa patotoo ni Juan.
Higit pa dun sa endorsement ni John the Baptist. Kasi kahit nga si John the Baptist, siya mismo, dumating din dun sa punto na nagduda siya kung nagkamali ba siya ng pagkilala kay Jesus. Dahil may nakaabot sa kanya na maraming mga intriga tungkol kay Jesus. Dito sa ating binasang gospel, sabi ni Jesus, nagpasugo kayo kay Juan. Alam nyo, later on, nagpasugo din si Juan kay Jesus para magtanong. Nagtanong sila. Nagtanong siya habang nakabilanggo siya. Nagpadala ng mga alagad. Bakit? Kasi nakaabot kay John the Baptist ang mga balita. Bali-balita baga ng mga marites na itong in-endorse niya o nirecommend niya, abay nakikipag-inuman sa mga lasinggero, nakikikain sa mga tax collectors, nakikitang kasama ang ilang mga prostitutes. Yan ang naging reputasyon ni Jesus. Kaya, maintindihan mo ngayon kung bakit nagpasugo siya. Ganito ang question. Pakisabi mo nga sa akin kung nagkamali ba ako ng pagkilala sa iyo. Para kung sakaling nagkamali ako, eh hahanap na lang ako ng iba. Ang sakit ng question ni John the Baptist. At sinagot ito ni Jesus. Ang sabi niya, sabihin niyo kay Juan, yung nakikita ninyo at naririnig ninyo. Ibig sabihin, please lang ha, pakireport sa kanya yung totoo lang. Akala kasi natin ngayon lang may fake news. Nung unang panahon pa, sanay nang gumawa ng fake news ang tao. At maraming fake news na nakakaabot kay John the Baptist tungkol kay Jesus. Pakisabi lang yung nakikita ninyo at naririnig ninyo. Hindi mga haka-haka, hindi mga bias, hindi mga paunang hatol, kundi yung mabubuting gawa, mabubuting bagay na naisasagawa ng Diyos, ng Ama, sa pamamagitan ni Jesus. Nakakakitang muli ang mga bulag, nakakalakad na muli ang mga lumpo, napapagaling ang mga may sakit, at nakakarinig ng mabuting balita ang mga dukha at lumalakas ulit ang loob nila.
Ito rin yung punto ni Prophet Isaiah sa narinig naman natin sa first reading. Kasi akala ng mga Hudyo, parusa ng Diyos sa mga kasalanan nila ang pagkakasakop at pagkakawasak ng kanilang bansa sa mga mananakop. Malay-malay ba nila na magiging daan lang pala yon para maipaabot ng Panginoon ang liwanag ng kaligtasan sa lahat ng mga bansa sa buong daigdig? Kasi dahil nasakop sila, dahil na-exile sila, nagkalat sila sa buong mundo at nadala nila ang mabuting balita sa iba't ibang sulok ng daigdig. Blessing in disguise, ika nga, dahil saan man sila napadpad, sa alinmang sulok ng daigdig, dala-dala nila ang kanilang pananampalataya. Naging paraan lang pala ito ng Diyos. Kumbaga sa tolda, parang pinaluwag ng Panginoon ang espasyo sa loob ng tolda. Na niloob pala talaga ito ng Diyos. Gusto niya na magkaroon ng maraming silid sa bahay niya. Later, nasabi din ito ni Jesus, "In my Father's house, there are many rooms." Sa bahay ng aking ama, maraming silid. Kasi mas marami ang gusto niyang tumuloy, makapasok. Kaya pala tayo din, dapat lagi tayong maging handa na makilakbay at maglaan ng lugar. Magpatuloy, hindi magtaboy, magpatuloy. Magpatuloy. Maging handang makilakbay sa bawat kapwa dito sa mundo. Kasi yun ang ibig sabihin ng maging Katoliko. Hindi pa tayo Katoliko kung alam lang nating pakitunguhan ay kapwa Katoliko natin. Kung tunay tayong Katoliko, kahit ano pang relihiyon, kahit ano pang sinasampalatayanan ng tao, matututo tayong makipagkapwa-tao sa kanila. Lahat ng tao dito sa mundo ay tinawag upang maging mga anak ng Diyos. Parang naulit ang kwento ng mga Hudyo sa mga Pilipinong OFW. Ngayon, tayo na ang tinatanghal na nagiging mga bagong misyonero. Biro nyo, nagsisimbang gabi tayo ngayon, pero sa buong mundo, sa iba't ibang panig ng daigdig, may simbang gabi na rin.
Alam niyo bang nagsisimbang gabi na rin sila sa New Zealand, Australia? Nagsisimbang gabi din sila sa Dubai, doon sa Europe, sa Amerika, sa Canada. Saan man napadpad ang Pilipino, dala nila ang kanilang pananampalataya. Kaya sabi ng Santo Papa, tayo'y nagiging mga smuggler daw ng pananampalataya. Kasi bukod sa Timor, East Timor, tayo lang ang bansa sa buong Asia na majority ay Kristiyano at majority Katoliko. Kaya malaki ang papel na ating ginagampanan upang ang liwanag ng ating pananampalataya ay maibahagi at maitanglaw sa buong Asia at sa buong mundo. May misyon tayo. Ito ang dahilan kung bakit sa araw-araw ng simbang gabi, inaanyayahan ko kayong magnilay sa hamon ng pagmimisyon sa simbahan. Para matupad ang misyon na ito, alam nating lahat, nasa Diyos ang awa, pero nasa tao ang gawa. Nasa atin ang gawa. At gagawa ang Panginoon sa pamamagitan natin kung magtitiwala tayo sa tiwalang ibinigay din niya sa ating lahat. Kaya maligayang pagmimisyon sa ating lahat at ipagpatuloy natin ang ating pakikilakbay para sa pagbubuo ng isang simbahang sinodal.